Siya nga pala, mga idol, yung pader natin na yan. Sinisipsip niya kasi yung tubig kaya ayan o, nagbabakbak talaga yung mga pintura. Buti na lang talaga hindi muna tayo nakapagpapinta dyan. Kasi plano ko talaga ilagay dyan yung idol talaga natin na si James Yap. Ipapadrawing ko sana dyan. Pero buti nga at hindi muna natin yung pinagawa. At ito, mga idol, tingnan nyo, samahan nyo ko, libutin pa natin. Yan, nakikita nyo yung mga bitak na yan. Yan na yung mga sementong itinapal natin nung nakaraan. Pag meron ka pala nito, akala mo okay nang lahat. Kumbaga parang maglalaro ka na lang ng maglalaro. Yun pala yung maintenance din ang medyo mahirap sa kanya. Kasi sobrang dami nagiging problema. Pero minsan naiisip ko na maliit na problema lang yan kumpara sa biyayang ipinagkaloob sa atin na magkaroon tayo ng sariling court. Ang tanging gagawin na lang ay iingatan at aalagaan. Kasi mga idol, imbis na magreklamo tayo, eh dapat eh mas magpasalamat pa nga tayo dahil sa biyayang ipinagkaloob niya sa atin. Minsan nakakalimutan natin yon dahil nakatingin tayo sa problema lang. Pero kung titignan natin kung gaano tayo kaswerte, doon ka mapapaisip at bigla mong masasabing, "Lord, salamat po pala sa lahat ng biyaya." O ikaw naman, idol, tatanungin ko, ano nga bang meron ka ngayon na dapat mo ring ipagpasalamat sa kanya? Comment mo naman dito para malaman natin. Let's go!